Yo, what's up? Shoutout sa'yo. Pati nga ng MrKorakers mo, pre. Hey, angas mo talaga. Subscriber ba ata? Subscriber. Oh, oh. Nice one. Thank you. Salamat. Suporta mo. So what's up? What's up sa inyo mga Korak? So ngayon papunta kami ngayon ng Tagaytay para lumanghap sa sariwang hangin. Alright! Alright, dito pa lang, bakbakan na agad yung mga kasama ko.
Alright, kasama ko na naman yung mga ka-ride ko nung Kaybiang, nag-Kaybiang kami. So kasama ko naman yung nag-ride kami sa Kaybiang. May nadagdag lang na dalawang raider, alright? So, subukan lang namin magpahangin-hangin dito sa Tagaytay, no? Kuha na daw sila sa hangin ng Cabuyao. Oh! Oh! Bakbakan na pala to eh. Hindi ako na-inform, pambihira. Sabi ko nga dadalhin ko yung raider ng kuya ko para makasabay-sabay naman ako sa mga bakbakan ng mga to. Loko-loko tong mga to, eh. Ginawa akong taga-video eh. <laughs> Ginawa akong taga-video ng mga to. So, shoutout sa inyo lahat. Shoutout kay Mark, dalawang Mark yun dito eh. Mark Llanera, tsaka Mark Benediccion. No? So, alright. Shoutout kay Jeremy. Shoutout kay Castle Yao, alright. Shoutout sa iyo, naka MrKorakers pa yan, no? So, shoutout sa inyo. Shoutout kay Junel. Naka-raider din na isa doon. So, shoutout. Punta na kami ng Kasili muna. Dadaan muna kami ng Kasili. Pero feeling ko talaga, bakbakan to mga to eh. Malakas bumakbak ng mga to. Kasi ito, raider nga naman to. Sinong hindi matitempt, no, mag top speed, top speed. Ay na nga ba sinasabi ko? Ay na nga ba? Shoutout sa iyo, Mark. Napakabilis nga ng motor niya. Tunay nga, tunay, tunay. <laughs> Tunay, legit, pare. Ang bilis mo. <laughs> Pambihira, akala ko lalanghap lang kami na sariwang hangin. Akala ko lalanghap lang na sariwang hangin eh. Oh, bumabengking po.
Ang bihira. Woo! Ayun na. Yay! Bengkeng ka mo. Woo! So alright, alright, mga kurak. Ewan ko lang kung babakbak tong mga to eh. Hinihintay ko lang eh. Mahanap lang ako ng tiyempo eh. Sila kasi yung nabakbak dito pag ako naman kasi nakakaya eh. Kaya, pero ito, sinisimulan na ni Jeremy. Ayan na mga kakurak. Ayan na! Si Janelle. Sinasabi ko na nga ba. Ay, oh, patay! <laughs> Napakalakas din na itong Rusi Korak natin eh. So alright, shoutout kay Makoy. Umuwi mag-isa si Makoy. Hindi kasi siya pwede sa fantasy world kasi Chinese si Makoy. Minsan lang yun sa isang taon, kaya pinagbigyan na rin namin. So, sayang, sayang naman, no? Sayang, siya lang mag-isang bababa. Sabi ko kasi ako ay hanggang Tagaytay lang din. Mukhang nabudol ako ngayon ah. Shoutout sa'yo, Makoy! Shoutout na lang kita. Shoutout sa'yo. Mega mega shoutout sa'yo, kay Celiao. Alright?
Everything you've said we already knew, more or less.
Alright, alright. Shoutout sa'yo, kay Celiao.
Well, here's something that you didn't know.
Shoutout sa'yo. Ingat ka pag-uwi. So, alright.
Two of those special atomic bombs haven't gone off.
Papunta na kami ngayon ng Fantasy World.
Oh?
So, alright. Papunta na kami ngayon ng Fantasy. Fantasy World kami mga Korakers. Yeah! Nabudol na ulit. Akala ko Tagaytay lang. <laughs> Pambihira. Budol na budol ako mga kurak. Sabi ko back out na ako eh. Pero wala. Ride is life talaga. <laughs> Budol. <laughs> Bakit? Alright. Iwan sa ating naka-raider. Iwan! <laughs> Bakit? Bakit? Papagas pa, pambira, nabakbak na ako eh. Enemy spotted. So alright, what's up sa inyo mga Korak? So ito, on the way na kami ngayon sa Fantasy World. <laughs> Haha. Pambihira. Mga mamaw to sa bangkingan eh. Sarap bumangking dito. Ayun oh. On the way to Fantasy World.
Para kang bakla.
So on the way to Fantasy World. Alright, come on, let's go. <laughs> Come on, baby. Sarap ng daanan dito eh. Paano eh? Asfalto. Pero grabe bumangking si Jeremy oh. Sarap bumangking. Oopsie. Alright, alright. So alright, nandito na kami mga Korak. Ito na pala yun. Saktong-sakto. Ang bilis lang namin. So andito na kami mga Korak sa Fantasy World. Alright. Wow. So alright, what's up sa inyo mga Korak? So pauwi na kami ngayon. Alright. So 5:03 in the afternoon na mga Korak, no? So ngayon babakbak na naman itong mga kasamahan ko dito. Matik yan. Sabi ko na nga ba,
Barbie, sabi ko na!
babakbak eh.
Solid sa bangkingan sana dito kaso pahon mga korak. Akin. Please subscribe to MrKorakers Vlogs. Mabilis na mga kasama ko. Lakas bumangking. GTR baby. GTR. Yeah, Godzilla baby. Yeah, boy. Whoa! Napakaangas. Alright. Ha. Suabe. Suabe.
Yeah.
Eh. Tandaan lang ah. Angas yun pare. Picturean kita dyan pare. Diyan ka muna, pipicturean kita. Hey! Hey! <laughs> Babayad ka pa dun ah. <laughs> Hey, Godzilla, baby. Oh my goodness.
Yeah! Oh yeah! Pababa na to mga Koraks. Hintayin natin sila! Mark! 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 Wala na akong gas! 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 May gas nila ba dito? Wala na akong gas eh. Pambihira na, wala pa ng gas. Sana bukas pa yung gasoline station dito. Yung... Kahit may tingi-tingi lang, pambihira. Oh my goodness, dito pa talaga ako nawalan. Oo nga, pag meron dito, kahit bote-bote na lang. Uy, wala. May gas po dito? Gas po? Ay, meron. Ay, meron, sakto. Pero mawawalit ko sakto. Buti na lang. <laughs>